Magandang araw, mga kababayan, dito sa bayan ng Pudtol sa may Apayao. Bababa tayo ng sasakyan, mga kababayan, kasi may kinakausap si Boss JB Vlogs kasama ng buong team dito sa bayan nyo. Kaya samahan nyo kami, mga kababayan.
Sa ating mayaman ba, sa ating puso ko'y wawala.
Galing. Sige pa, sige pa, sige pa.
Puso ko'y wawala, ikaw lang puso ko'y wiwa.
Hey!
Ikaw lang puso ko'y ating mayaman ba, ang puso ko'y wawala.
Apir! Ang galing!
Galing ako eh. Aral.
Asawa mo na, asawa mo na eh.
Sige, balay.
Balay, nasa bahay. Anak, ilan na anak mo na?
Basa.
Ano yung basbasa?
Center.
Nasa center? Ilan anak mo?
Dalawa. Dalawang babae.
Nasaan na sila?
Mas basa.
Ha?
Mas basa.
Ano yung awas basa? Ano yung awas basa? Isa na, mga kababayan, hindi ko maintindihan. Ano yung nasa bahay? Yung dalawa mong anak.
Yan yung bahay.
Ilang taon na yung mga anak mo?
Dalawa.
Dalawa. Yung isa, ilang taon na?
Apat.
4 years old. O, apat yung anak mo?
Dalawa lang yung babae.
Dalawang babae saka?
Milani, Mister di anak ko sa Cabugao.
Dalawang lalaki rin.
Wala lang lalaki. Walang babae.
Ah, dalawang babae lang. Mga kababayan, hindi ko alam kung ano yung kanyang sitwasyon na lumapit sa atin. Tara, bigyan natin, mga kababayan, ng tulong. Ilan to? Ilan yan? Ha? Isa nga gasot. 100. Ilan na? Dalawa. Ilan na? Tatlo lang.
Tatlo.
Oo. Tatlo nga gasot. Ito, ilan to? Ito, ilan na? Wala na. Mga kababayan, hindi po siya, ano, palagay ko meron po siyang, ano, karamdaman, mga kababayan, hindi siya po marunong magsulat, ay, magbilang. Hindi siya marunong magbilang, eh? Ha? Yan, hindi tayo magkakaintindihan. Hindi ko rin kasi maintindihan, mga kababayan, yung salita nila. Kaya tanging maibibigay lang ni Boss JB sa kanya ay konting tulong.
Grade 4.
Ah, grade 4. Kilala mo ba si Daddy Frankie? Ha? Kilala mo si Daddy Frankie? Ito.
Ingat, ingat ka, ah. Ingat ka, ah. Bye-bye.
May mabuting pa dito sa buhay.
Ha? Ay, tatakbo?
Nagtakbo ka kasi. Maiwan.
Bye-bye ka na, bye-bye, bye-bye.
Ayan mga kababayan, may nabigyan na naman tayo. Nabigyan ni Boss JB Vlogs. Konting tulong na lumapit sa atin na isang matanda. Ay hindi sila nagkakaintindihan kasi yung salita po nila dito, Itawis na may halong Ilocano. Eh, tayo naman, pure Tagalog tayo. Kaya hindi po natin naintindihan. Eh, bagamat eh, kahit papano eh, nakapag-abot ng konting financial ang team. Kasi nandito po tayo ngayon sa Apayao, sa may Kalinga. Yan, nandito po tayo sa bayan ng Pudtol Public Market ngayon. Yan. Dahil may tinulungan po tayo dito na nilapit po sa atin. Yan sa mga taga-Pudtol ng Apayao, shout out po sa inyong lahat mga kababayan. God bless us all.